So, yan. Punta ka sa Messenger app. Sa Messenger app, ay yung home screen mo. Pumunta ka dun sa middle, down.
Hello, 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 and welcome back to my channel. Yes, this is Joy, and if you're new to my channel, um, huwag ka na mahiya pang mag-subscribe. So, ano nga bang topic natin ngayon or pag-uusapan natin? Yes, nakita nyo sa title ko na paano nga ba natin makikita yung mga spam message natin sa Messenger or sa Facebook Messenger gamit ang Android phone, iPad, or iPhone. So, marami nang gumagawa ng mga tutorials na to. I-share ko lang sa'yo, baka makatulong, diba? So, ganito lang yun. At sobrang dali lang talaga nito. Kaya marami na rin nakakaalam. So, para lang talaga to sa mga hindi pa nakakaalam at saka na aware, unaware sa ganitong uh, spam message sa Facebook Messenger. So, if you're interested, just keep on watching.
So, yan. Punta ka sa Messenger app. Sa Messenger app, ay yung home screen mo. Pumunta ka dun sa middle, down, na dalawang people na nakasilhouette icon. Tap it. Tapos, pumunta ka dun sa right upper side ng page. And then, yung may plus sign na person. Sa add icon, lalabas yung mga yan. Mga names. Nakasync sa contacts mo. And then, after nun, punta ka sa request. Sa request, makikita mo people you may know. And ito na nga yung spam. Sa spam na yan, dyan natin makikita yung mga nai-ignore nating message or hindi natin nakikita sa inbox na hindi natin kilala at hindi natin friend. Importante din na i-check natin to para makita natin yung mga importanteng message na dapat nating bigyan ng pansin. So, yon, congratulations, and alam mo na kung paano makita ang spam message.
So, ayan. Dito ko natatapusin ang video ko and sana makatulong to sa'yo at huwag mong kalimutan na i-check yung spam message mo. Baka meron kang nakakaligtaan na baka maka-add sa'yo yung subscribers. And katulad natin mga small YouTubers, andyan yun sometimes sa mga spam message natin. So, yun lang. Dito ko natatapusin. Bye! See you in the next one. Don't forget to like, comment, and subscribe!